Sa'yo kanina, sa akin na lang ang balat ng manok. Pero kinain mo pa din. Hindi ko talaga kayang ibigay yun. Ipagdamot mo na lahat. Wag lang ang balat ng manok. Sorry na. Hindi. Itigil na natin to. Babe naman eh. Di mo ako babe. Bakit? Tanga kapatid mo ako. Ay, <laughs> lagot ka kay mama.
D J Nansuya.
Make your body wine like me. You will never find someone like me. I wanna boom bang bang with your body, yo. We gonna rock it up before we take it slow. Girl, let me rock you, rock you like a rodeo. It's gonna be a bumpy ride. I wanna boom.
A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca. One, two, three, four, uno, dos, tres. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya.
Nay, pupunta po yung boyfriend ko mamaya. Talaga, anak? Sige, paghahanda ko kayo. Ah, sige po, Nay. <laughs> Excited na ako makita boyfriend ng anak ko.
A few moments later.
Anak, pupunta din pala boyfriend ko mamaya. Tamang-tama, magkikita na silang dalawa ng boyfriend ko. Nakaka-excite naman, anak. Wait lang, tawagin ko lang si Kenneth. Kenneth? Bakit ka pangalan ng boyfriend ko? Ah, baka nagkataon lang.
One hour later.
Tao po. Nay, nandito na po boyfriend ko. <laughs> Ah, sige, papunta na ako. Anak, nasaan na yung boyfriend mo? Ke- Kenneth? Ah, bo- boyfriend mo to, anak? Ah, opo, Nay. Siya po yung sinasabi ko sa inyo. Ha? Eh, boyfriend ko din to eh. Ha? Walang hiya ka, manloloko! Lumayas ka dito! Layas! Layas! Ah, ah, teka lang! Ah, ah. Bakit? May kakambal ako! Siya yung boyfriend mo, tita! Uh, parehas Kenneth yung pangalan namin! Ah, yun naman pala, Nay eh. <laughs> Ah, sorry! Hoy, Mare! Pinagkakalat mo daw na buntis anak ko? Eh, totoo naman eh. Tignan mo nga yung tiyan niya, alaki. Ah, basta, hindi buntis anak ko. Ba't di natin siya tanungin, Mare? Anak, halika dito. Yes, Nay? Buntis ka ba? Ha? Hindi po, Nay. Eh, bakit ang laki ng tiyan mo? Ah, bloated lang po ako, Nay. Uminom po kasi ako ng soft drinks kanina. Oh, bloated lang pala eh. Pinagsasabi mo dyan. Bahala ka kung ayaw mo maniwala. Ah, ah, sumasakit tiyan ko. Oh, ayan na, manganganak na. Ah, Ah, anak, napapano ka? Ah! Ah. Baho! Ah! Ang sakit! Parang iba na to, Nay! Anak, humiga ka! Uh, anak, hinga ka ng malalim, ha? Ire! Ah! Sige pa! Ah! Ah! Baby! Sorry, Nay. Tinago ko sa'yo na buntis ako. Okay lang, anak. Pero sinong tatay nito? A- ang tatay ng anak ko ay ang anak ni tita. Oh, anak mo pala may gawa nito? Asa na yon? Oh, ikaw, magbigay ka ng sustento para sa anak nyo. Ah, sige po. Magbibigay po ako ng five. Five thousand? Five pesos. Wala na po kasi yung pera eh. <laughs> At dahil five pesos ang binigay ng tatay mo, lollipop mo ng dedean mo, ha?
Tell me what is your name? Ooh, she made us drink to drink. We drunk and I'm drunk and everything. She thinks I'm cool. She gave me a wink, a wink. Tell me what is your name? Ooh, she made us drink to drink. We drunk and I'm drunk and everything. She thinks I'm cool. She gave me a wink, a wink. Girl, tonight. So gonna stretch it out, cause I'm gonna work it good, girl. And don't be bougie, cause tonight I need a hood girl. And I'm to my friend, girl, tonight. So gonna stretch it out, cause I'm gonna work it good, girl. And don't be bougie, cause tonight I need a hood girl. And I'm to my friend.
Grabe, tumataba na ako. Kailangan ko na talaga mag-diet. Simula ngayon, magda-diet na ako. Gusto ko nang magka-abs. Konti na lang talaga kakainin ko. Anak, eto kumain ka na. Ang dami naman nito, Nay. Nagda-diet po ako. Diet-diet ka pa, di ka rin naman magkakajowa. Sige, wag mo na lang ubusin. Ah, sige po, Nay. Konti na lang po kakainin ko. Isang subo lang kakainin ko. Mmm, sarap. Siguro isang subo pa. Di naman siguro ako tataba sa isang subo. <laughs> Ba't kasi ang sarap? Last na talaga. <laughs>
Few moments later.
Mm. Ba't wala na laman to? Kanina puno pa lang to ah. Oh, anak, kala ko ba nagda-diet ka? <laughs> Akala ko din, Nay. Next year na lang ako magda-diet. Nay, pa dalawang plato. Gutom pa ako eh. <laughs> Okay lang yan, anak. Kahit mag-diet ka, di ka pa din crush ng crush mo. <laughs>
Now lick it good, lick it just like you should. My neck, my back, lick my just like that.
Anak, huwag ka muna Lalabas! Ha? Bakit po, Nay? Yung kapitbahay natin, nangunguha daw ng bata! Ah, sige po, Nay. Naku, anak, nakakatakot na.
A few moments later.
Gutom na gutom na ako. Nay, may pagkain ba dito? Ano ba yan? Nasa si Nanay? Pagkain ba dito? Walang laman. Nay! Nay! Sinong hinahanap mo? Wow, sarap! Gusto mo na ito? Gutom na gutom na ako. Tara sa bahay, madaming ganito.
One hour later.
Anak, ito na pagkain mo. Anak! Anak! Nasaan na ba yun? Anak! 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 Nasaan na yung anak ko? Anak! Saan mo dinala anak ko? Nay, tulungan niyo ako, Nay! Anak! Huwag mo siya sasaktan! Sa isang kondisyon. Uh, ano kailangan mo? Bayaran mo muna sa akin yung utang mong fifty K. fifty K? Ah, wag na pala. Sa'yo na yung anak ko. Tulog at kain lang naman ginawa niya dito. Oh, eto na mga gamit niya. Anak, kumakalat na pala yung mga zombie! Talaga, Nay? Oo, anak. Mag-ingat ka. Opo, Nay. Tatawagan ko pa yung boyfriend ko. Ba't naging zombie ka, babe? Ayoko na mabuhay. Kagatin mo na lang ako, babe. Dito. <laughs> Sino ka? Eh, pare! Walang hiya ka, babe. Sabi mo ako lang kakainin mo. Mare, ano nangyayari sa'yo? Alam kong marami akong utang pero huwag mo akong kakagatin! Ha?
A few moments later.
Nay, ano gagawin natin? Ah, di ba yung mga zombie kapag kinagat tayo, magiging zombie din tayo? Opo, Nay! Paano kung tayo kumagat sa mga zombie? Magiging tao din sila! Talino mo talaga, Nay! Kagatin natin sila, anak! Ah, sige po, Nay. Mare, tao ka na ulit. Pinagsasabi mo, bayaran mo utang mo sa akin. Babe, walang hiya ka! Maloloko! Ha? Bakit, babe? Huwag ka na magsalita. Break na tayo! Para kang tanga, babe. <laughs> Hoy, anak, kumilos ka nga. Ang tamad-tamad mo. Mamaya na lang, Nay. Di ka pa alam mo na dito, ha? Ikausap ko pa boyfriend ko. Ayaw mong sumunod sa akin, ha? Meron akong magic remote dito. Pag pinindot ko to, susunod ka sa akin. <laughs> Di naman gagana sa akin yan, Nay. Talaga ba? Magwalis ka. Ano nangyari sa akin? Ano nangyari? Ah, deserve! Mm, mag-aaral ka ng maayos. Nay, ninety-nine po yung grade ko sa school. Ang bilis ah. Mm, wala na akong pera eh. Bigyan mo ako ng pera. Pera? Nay, ito po one hundred thousand para sa'yo. Salamat, anak! Ang saya naman gamitin nito. Nay, tama na! Hindi! Manahimik ka dyan!
A few moments later.
Hala, ang cute! Anak, cute nga. Parang gusto ko na rin ng apo. Napindot. Anay, eto na po yung apo nyo. Mama. Anak, malapit na akong manganak. <gasps> Magkakaroon ako ng kapatid, Nay. Oo, anak, magiging kuya ka na. Nakaka-excite naman, Nay.
A few moments later.
Mare, musta na? Uy, Mare, buntis ka din pala. Ah, oo, Mare. Malapit na nga akong manganak eh. <laughs> Sabay pala tayo manganganak, Mare. <laughs> Siguradong mas maganda anak ko kesa sa kanya. Hmm. Di ka sure. Mas maganda anak ko. Magmamana ba naman sa akin? <laughs> Ah! Ah, sakit na tiyan ko! Manganganak ka na? Ah! Darling! Tulungan mo ako! Anong mangyayari, darling? Ah! Manganganak na ata ako, darling! Manganganak ka na? O sige, higa ka muna doon! Ah! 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 Sakit ng tiyan ko! Manganganak na din ata ako! Manganganak ka din? Oo! Ah, hinga kayo ng malalim ha, tapos ire! Ah! Ah! Sige, malapit na! Ah! Ah! Di ko na kaya! Ah! Ah! Darling, eto na anak natin. Ang ganda ng anak ko. Ang ganda-ganda mo, anak. Ba't magkamukha anak namin? Ha? Ikaw ba tatay nun? Ah, darling, I can explain. Ah, mare. Walang hiya kayo! Darling! Ah! Mare! Magsama kayo! Ah! Akin na! Akin na yan! Akin na! Ano ba, ate? Manonood ako ng Euphoria! Manonood ako ng Ben ten! Wala akong pake! Akin na yan! Wala din akong pake sa Euphoria, Euphoria mo! Psst! Go kayo mag-away.